Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, guys. Yan, good morning, good morning, good morning mga kababayan. Ang init ng panahon ngayon. Ano dito mga kababayan, oh. Namamatay nga yung mga kuhol, oh. Ayan, oh. May mga laman pa, oh. Grabe ang init ngayon. Mahaba na naman yung mga damo, oh. Ayan. <laughs> Baka next week ipapa-grass cut na naman to. Nakaraan, doon banda ako nag-grass cut nun. Konti lang, isang oras lang tinira. Mabilis lang kasi gawa ng machine naman yun. Hindi pa ako nakaparanas sa probinsya nun, dito lang. <laughs> Kasi sa probinsya, gapas eh. Di ba yung may panggapas na sanggot tawag sa amin. Pero dito mabilis kasi ano lang, makina siya. Grass cut. Ito nga yung sili ko. Namatay yung malaki, oh. Ayan. Binaliwala ko kasi nakaraan, tapos sunod-sunod nung init, ang tigas ng lupa. Pero ngayon, oh, mapapansin nyo, basa. Ayan, oh. Kasi ayan, nilagyan ko ng ano, mga, kumbaga, binago ko yung lupa ba. Tapos inano ko sa kanya. Kasi naglabasan yung mga ugat eh. Kaya ayan, oh, medyo na-green yung dahon. Pero yung iba dilaw pa rin, oh. Marami siyang bunga, oh. Kinuhaan ko ito nakaraan. Kasi binaliwala ko kasi ngayon, sabi ko alagaan ko nga ulit. Sayang eh. Kasi doon sa ano, sa sobrang init, matay. Mainit din kasi yung ilalim. Hindi naman namatay. Ito, oh. Medyo-medyo lang. Yung kamatis yung namatay. Kaya pinalitan ko ng tanim na kangkong at saka alugbate. Yung kangkong nabawasan ko na to. Lumago na naman eh. Pati yung alugbate, payat yung alugbate. Sili, oh. Tanglad, mga payat. Mamaya pag sinipag ako, papalitan ko yan ng lupa. Ang naisip kong lupa, yung doon sana, oh. Doon sa may mga kuhol ba? Kasi yung siguro calcium ba? Kailangan ng calcium ng tanim. Kasi wala tayong abono. Problema, nagkatubig. Mamaya kung matuyo yan, kukuha tayo dyan. Palit na. Grabing init ngayon, oh. Yan.
Doon, oh. Marami ng ano yung bagong building, oh. Pagkain siguro yan kasi may mga makina, yung mga equipments nila nakikita ko dyan. Mga para siyang mga mixer, pagkain yan siguro. Tapos yung mahabang salamin, ayan oh, sarap. Yung doon banda sa likod, nabasag yan eh, yung malakas yung bagyo, nalaglag. <laughs> Siguro hindi pa na-fix nila ng todo yun, nalaglag. Yung kasagsagan ng bagyo. Yung sa amin nga dyan, oh, nilagyan na namin ng paleta yung ibabaw. Tapos naisip namin may butas, itali namin, naghanap kami ng mga wire, yung mga alambre pala. Tinali namin, pinasok namin sa butas, ginawa ng piraan. Pero yung paleta hindi na namin tinanggal kasi ang unang paraan na isip namin, lagyan ng paleta. Tanggal kasi yung dalawang bubong dyan, napunta yan doon, oh, sa lakas ng hangin galing dito. Ayan. Kasi dito mababa, ayan. May pwersa pa rin siya. Dito talaga noon ang sobrang lakas, oh, yung gitna, ayan, galing dyan papunta dyan. Kasi nabuo siya. Kaya ang lakas nun. Wala kaming labasan nun eh. 3 days. Ulan hangin yun. Kaya doon, na yung sili kasi natumba yun. Kaya hindi ko na, hinahayaan ko na. Kaya halos namatay. Pero nanghinayang din ako kasi mamaya kuha tayo ng lupa dyan o pag ano. Kasi marami namatay dito ng mga kuhol eh. Siguro maganda ang lupa nito. Kasi baka may calcium ba? Baka sakali. Kasi may mga shell-shell eh. Kailangan yata yung halaman na nagbubunga ng calcium. Ang dami oh. Namatay oh. Itong laman, malaki na yung laman oh. Ayun. Wala tayong pasok ngayon, Sabado. <coughs> Kaya pahinga muna tayo. Ang ganda ng panahon oh. Pero minsan umuulan, malakas, kaya dito naipunan ng tubig oh. Nung isang araw to, umulan ng 4 na oras siguro yan, 5. Tapos malakas. Kaya yung damo lago agad eh. Pero dito hindi na ano ng damo. Kasi nga kinakain yata ng kuhol. Yun. So ayun. Ano lang, tuloy-tuloy lang mga kababayan. Ingat ang lahat. Alright, alright, alright.